Tips para sa mga new car owner. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon, congratulations no sa mga new car owner or soon to be a car owner ano. At yun nga daw, ano daw ba yung tips ko para sa mga new car owner? Well, number one dyan, dapat sundin ninyo yung PMS o yung interval ng inyong PMS. At ang pinaka-importante dyan na PMS is yung 1,000 kilometers and 5,000 kilometers. Huwag nyong i-skip yan mga paps, no? Dahil dyan malalaman kung okay ba talaga yung inyong sasakyan. Wala bang tagas na oil, walang tagas na coolant, or walang tagas na brake fluid, ano? At dyan din madidetermine kung merong problema talaga yung inyong sasakyan, ano? O kumbaga merong factory defect. Kaya yan mga paps, no? That's the number one tip ko sa inyo. Siguraduhin ninyo na magpapa-PMS kayo dun sa first 1,000 kilometers and first 5,000 kilometers. And number two, during the break-in, ano, as much as possible sana pag bago yung inyong sasakyan or kalalabas pa lang, eh wag nyo munang ihaharurot. Kumbaga, takbong pogi lang sana, o sabihin na natin not more than sana 2,000 RPM o 3,000 RPM yung inyong pag-apak sa gas pedal, ano? Kasi kumbaga hayaan muna nating mag-set o lumapat yung mga component natin sa isa't isa, kasi pag yan ay pinuwersa natin, there's a tendency na tumaas yung wear and tear. Although, yun nga, sinasabi ng iba na break-in na yan ng manufacturer, ready to use na yan. Pero much better pa rin na kayo mismo as owner i-break in niyo yan. Then thirdly, avoid nyo sana muna yung mga major modification, ano, especially sa mga electronic. Alam ko yung iba dyan excited, no, na maglagay ng mga component or mga accessories, no, pero as much as possible sana medyo pag-isipan nyo lang mabuti, kasi there's a tendency na ma-void ang inyong warranty pag nagkaroon ng major o meron kayong ginawa na modification sa inyong kotse. Yung halimbawa sa wiring, nagputol kayo, nag-add kayo, avoid nyo sana. Ang safe lang dyan ay yung isinasaksak lang dun sa 12 volt socket o dun sa iba din nga, yung way back din, yung cigarette, no? Dun lang dapat tayo magkabit, ano? At as much as possible, i-avoid natin yung modification, no? Then, sa pan-tips ko dyan, o number 4, mag-invest kayo sa magandang dashcam. Yan yung pinaka-protection ninyo sa inyong sasakyan, ano? Kumbaga, yan, kung kayo ay matino naman mag-drive, eh at least you have something, no, na magpo-prove na maayos yung pagdadrive mo para maiwasan nyo rin, ano, yung yun, yan, pag kayo ay nagda-drive, yung bigla na lang kayong parahe na may ginawa kayong something, eh, at least kung may dashcam kayo na maayos, madaling i-review, eh yun, maliligtas kayo niyan, ano. Actually, marami pa, no, marami pa, pero yun, pinaka-importante niya talaga yan, Pag first time car owner kayo, basahin ninyo yung manual ninyo. Marami kayong information na malalaman dyan, no? Then yun, pag nasa ano pa lang, yung talagang pinakabago yung sasakyan, maganda minomonitor nyo rin yung inyong kotse, no? Kasi ang pinakaiiwasan natin dito ay maubusan tayo ng engine oil, maubusan tayo ng coolant, brake fluid, ano? Kasi hindi pa naman natin sigurado kung perfectly na talagang okay na okay yan, ano? Kaya every time na aalis kayo, medyo check nyo rin, no? Check nyo yung ilalim ng inyong engine, baka may tumatagas dyan, no? Maganda yon para at least masigurado natin na okay na okay yung makina natin, ano, at wala tayong magiging problema. Kasi nga, yun nga, nasa testing period pa lang tayo, eh kailangan medyo conscious tayo dun sa andar ng sasakyan, yung vibration niya, yung tunog niya, no, para at least eh ma-avoid natin yung pagkakaroon ng problema. Kasi ito lang naman yan, ano, pag yan ay nag-overheat or sabihin natin naubusan ng oil, eh baka hindi nyo maklaim yung warranty, no? Kaya as much as possible sana, eh, inaalagaan natin from the very first day na makuha natin yung sasakyan, alagaan na natin. Then yun, hanap din tayo ng mga trusted natin ng mga gas station, ano, na maayos yung kanilang pump, maayos yung fuel na nilalagay nila sa ating sasakyan, para maging mas maganda yung takbo ng ating sasakyan. So yun lang naman mga paps, no, yung mga tips ko na maibibigay. Actually <laughs> marami pa, no, pero mas maganda i-ask nyo na lang yung question. Kung sa tingin niyo may gusto pa kayong malaman with regards your car, just comment down below na lang at who knows, mabigyan natin yan ng idea, no. At yun, ngayon naman magsasagot na naman <laughs> tayo ng mga tanong, ano. At isa sa mga question dyan na nai-relate sa atin is, okay bang gumamit ng washable air filter? Well, medyo may kamahalan eh. Ang problema, ilang beses ka lang bang magpapalit ng air filter? Sabihin na natin ang issue with the washable air filter, pag hinugasan mo siya, hindi mo kagad siya magagamit. Kailangan mo muna siyang patuyuin para magamit mo. Kasi pag basa yan at ginamit mo, eh papasok sa loob ng engine mo yung basa, no? So hindi maganda yon sa ating engine, ano? Kung ako ang tatanungin, kung private use yan, I highly recommend yung ano lang, yung kahit yung disposable filter na lang yung gamitin mo. Hindi mo na kailangan gumamit nitong washable, ano. And yun, number 2, kailan ba pinapalitan ng spark plug? Well, depende yan sa klase ng spark plug na nakalagay sa iyong kotse, ano? Kasi kung iridium yan, ay yung iridium usually it will last more than 80,000 kilometers or depende sa dun sa kondisyon ng inyong spark plug, ano? Kasi yung iridium actually hanggang 100,000 kilometers nga pwede siya eh. Pero To be safe, ako, I highly recommend mga 60 to 80,000 kilometers, maganda pinapalitan mo na yan. Now, kung ordinary spark plug yung nakakabit sa kotse mo, yung hindi iridium, usually mga 10 to 20,000 kilometers sana pinapalitan mo na kahit hindi pa siya sira. Okay? And yun, next question dito is, okay lang bang mag-change oil kahit hindi palitan ng oil filter? <laughs> Ito na naman yung question, ano, at nagawa ko na to ng vlog, no? As much as possible sana pag mag-change oil kayo, idamay nyo yung filter, ano? Pero kung sakali man, well, pwede naman kung mineral at mineral lang yung gagamitin mo. Kumbaga, yung filter na yon is good for 10,000 kilometers lang. Kasi kung isasagad mo siya to 20, bawat dalawang beses ka nag fully synthetic, eh 20,000 kilometers na yon. Hindi ko i-recommend yun mga paps, no? Kumbaga kung dalawang mineral, okay lang, walang problema. Pero kung dalawang fully synthetic yon, mas better na palitan mo rin yung filter. Kasi ang problema dyan mga paps, pag tagal-tagal, posibleng tumigas yung papel ng oil filter and baka mag-clog lang ang inyong filter, no? At yun, hindi walang papasok na oil sa iyong engine, ano? At yun, next question dito is, okay lang bang magdagdag ng additives sa mga fuel? Well, ito siguro yung nilalagay niya, no, do sa fuel niya. Well, okay naman. Wala naman na nakikitang problema dito, paps, no? Walang problema doon. Kung sa tingin mo makaka-better sa sasakyan mo, basta siguraduhin mo lang na original yung ilalagay mo, hindi yung mga China-China. Kumbaga may mga additives naman tayo o may mga nilalagay naman na pangkondisyon ng ating fuel o para gumanda yung iba niya nakakalinis ng injector, okay na okay lang yan mga paps, no? So yun mga paps, no, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like naman at you can share this video especially sa mga new car owner, no? Ito yung tips, no, para sa mga new car owner. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.